Alright mga kaibigan, for today's video, welcome to my vlog. So mga kaibigan, ang ating content today ay magluluto ko ng malagkit mga kaibigan. So ito ang aking luto mga kaibigan. Ito po yung harina powder po. Tapos meron tayong mantika, itlog, asukal. Tapos meron din tayong Angel All-Purpose Creamer. Ayan po. At saka ito din po yung kape. Pink Pack Nescafe at Alaska Powder. Alright mga kaibigan. So ito ang aking content today mga kaibigan. So magluto tayo ng malagkit. Alright mga kaibigan, so ito po yung itlog na ano. Oh. Tapos ito yung gatas. Ngayon mga kaibigan, yung gatas, halo ko sa itlog. Ayan po. Para makita nyo ha. Ayan. Tapos mga kaibigan ay haluin din po natin. Ayan. Pinaghalo ko yung itlog at gatas mga kaibigan. So ito po yung harina. So ngayon mga kaibigan ay ihalo ko tong gatas at saka yung itlog. Dito ko ilagay sa harina mga kaibigan. Ayan. Ibuhos natin yan dito mga kaibigan. So haluin natin. Ayan. Ganito lang po magluto ng malagkit mga kaibigan. Simple lang po. Gaya yun po ang aking ginawa. Ayan. So halo-halo lang mga kaibigan. Right. Ayan. Hugas tayo ng maayos mga kaibigan. So ito po yung malagkit natin mga kaibigan. Ito po. So ngayon na-mix na yan mga kaibigan. Ayan. Gawin natin yung mga kaibigan ay halo-halo lang natin mga kaibigan. So ayan. Ayan. So ito may pinggan na ako kaibigan. Paglagyan ko doon sa ano. Ngayon bilugin natin to kaibigan. Ayan. Simple lang gumawa ng malagkit mga kaibigan. Tapos lagay natin sa tabi. Right, another. Ayan.
Ayan. So ito na yung malagkit mga kaibigan, ha. Ayan po. Ayan. Ayan po, pare-parehas ang laki ang mga kaibigan. Binilog ko lang mga kaibigan. So ngayon, kukuha tayo ng isa at ilagay natin dito. Ayan. Ayan po. So pipit-pitin lang yan mga kaibigan para forma. Kumbaga ano, mga kaibigan, ganyan, no? Yan. Tapos ngayon mga kaibigan ay prito mo na rin yan mga kaibigan. Mga kaibigan, so ngayon po ay ito po yung lagkit na yung kawali ng paglutuan ko mga kaibigan. Alright. So ngayon mga kaibigan, lalagyan ko na ng mantika to. Ayan. Ayan. So ito na yung malagkit mga kaibigan, oh. Ayan. Ayan, mga kaibigan. So ayan mga kaibigan yung malagkit na linuto ko. So ito na yung mga kaibigan, oh. Ayan. Okay. So yung mga kaibigan, ito yung asukal na, oh. Asukal. Ayan. Ito lang muna natin ito mga kaibigan. Ayan. Alright. So ayan mga kaibigan, yung asukal mga kaibigan, oh. Ayan. So doon sa pinagprituan ko mga kaibigan ng malagkit, so sinabay ko na rin tong asukal. So ayan. Ayan. Oh. Ayan, oh. Yung malagkit natin. Ayan. Ayan.
Okay. Alright, mga kaibigan, so ito po yung linuto kong malagkit, mga kaibigan. Oh, ayan oh. Ayan. Ayan. Dahil nakaluto na ako ng malagkit, mga kaibigan, ay mag-init na rin ako ng tubig para makapagkape na rin ako, mga kaibigan. Right? Ayan, kaibigan, ay magtitimpla na po ako ng kape ko. Ayan. So, ito na yung kape ko, mga kaibigan. Tapos ito yung malagkit na linuto ko. So, kape tayo, mga kaibigan. Mga kaibigan, magkakape tayo. Ito po yung linuto ko malagkit. Ayan. Ayan. Kaibigan, mainit-init pa. Ha? Sarap to, kaibigan, kapag ganito ang tag-ulan. Sarap, kaibigan. Mainit pa. Yung kape ko. Sarap. Ang dami ito, mga kaibigan, malagkit.
Sarap, mga kaibigan, luto ko malagkit, ano? Alright, mga kaibigan, so ngayon, mga kaibigan, ay hanggang dito lang po ang aking content. So maraming salamat sa inyong suporta and God bless to all. Bye bye po.